Hi mga kamami, it's another day, another vlog. Bago po ang lahat, isang pagbati ng Happy Valentine. Nawa ang araw na ito ay punong-puno ng pag-ibig ang bawat isa. Pero syempre, hindi naman tuwing Valentine lang tayo dapat mag-share ng love. So everyday natin dapat iparamdam sa mga mahal natin sa buhay. So nakikita naman ninyo ay nagbabiyahe kami. So magti-treat ang manugang ko sa Walter Mart itong Valentine na ito. Itong Valentine na ito. So, not like before, last year kami dalawa lang ni Mister ang nag-date sa plaza naman. So, na-vlog ko din yun. So, gusto ko rin ipakita sa inyo sa araw na ito kung ano ang naging ganap sa amin ni Mister at kasama ang aking mga apo at yung manugang ko nga. So, mga kamami, update ko kayo mamaya. So, papunta na kami sa Walter Mart para ma-celebrate ang araw ng mga puso. Pagmamahalan. Ayan mga kamami, nandito na tayo sa Walter Mart. Ayan. Walter Mart Concepcion ito. So, ayan. Ang Walter Mart sa amin. Ayan. So, ayan, papasok na kami mga kamami. Pasok na kami sa Walter. Ayan. So, nandito na kami sa loob, ayan. Apo ko yun, yung nakapula na naka-jogging pants. Keni tana. Oh. Ayan mga kamami, dahil puno ang mga pagkainan, so kakain kami dito sa Chowking. Ayan. Sa Chowking. Dito kami kakain, hindi na sa Inasal kasi crowded at puno. So wala kaming makitang mauupuan, so dito kami kakain.
So, hindi kami natuloy kumain sa Inasal dahil napakaraming tao. So, hindi kami makakuha ng upuan. So, nagpasya yung manugang ko na kumain na lang kami sa Chowking. So, ngayon, tapos na kami kumain sa Chowking. Pupunta naman daw kami sa World of Fun. Maglalaro yung apo ko. So, update ko kayo mamaya mga kamami kung ano ang ganap. <laughs> Ayan, may paganito pa. Yung gustong magpa-picture dito, magjowa. Ayan, so papunta kami sa World of Fun. Uy, ang dami, oh, mga cake, mga tinapay para sa Valentine. So, ayan, papunta kami doon mga kamami. So, maglalaro daw ang apo ko. Dito, may nagtitinda mga gulay. Hindi naman kami papasok doon sa supermarket, pero sa labas niya, may mga ganitong nagtitinda. Ayan, pumasok na yung apo ko mga kamami. Laro daw muna siya. Ayan. Ganito ang mga palarong pambata. Ayan. Tinatanong yung manugang ko dito about sa cellphone. Ayan. So, alis na kami mga kamami. So, punta daw muna kami sa bayan, bibili ng gamot. Mga kamami, galing kami sa bayan, bumili ng gamot yung manugang ko dahil may lagnat yung apo kong isa. So, hindi ko na nabidyohan. Tapos ngayon, nandito naman kami sa plaza. Katatapos lang namin kumain, gutom na naman yung apo kong lalaki. So, bibili daw sila ng pagkain. So, nakapark kami ngayon dito sa harap ng plaza. So, hinihintay namin sila. So, update ko kayo hanggang sa makauwi kami.
Ayan, mga kamami, pauwi na kami. Nakabili na rin ng makakain yung apo ko. So, pauwi na kami sa bahay. Maraming salamat sa inyong lahat. So, sa pagsama ninyo sa amin sa Araw ng Mga Puso, sa pagde-date ng aming buong pamilya sa labas. Kumain kami sa Chowking. Supposed to be sa Inasal kami, kaya lang punong-puno ang Inasal. So, hindi kami makakuha ng upuan. So, nag-decide yung manugang ko na kakain na lang kami sa Chowking. So, ngayon, mga kamami, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyo. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, Mommy Lea Vlogs. At huwag pong kalimutan i-click ang bell button para ma-update ko kayo sa mga susunod na upload ko. At syempre po, i-share na rin po ninyo, mga kamami. Maraming salamat po. God bless you all po. Happy Valentine's Day po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayong lahat. See you next vlog. Bye!